Barzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay April twenty-eight, twenty twenty-five, araw po ng Lunes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Calabarzon numero uno sa insidente ng vote buying reports para sa nalalapit na eleksyon. Mahigit two million pesos na halaga ng iligal na droga, nasamsam naman ng pulis Calabarzon. Fire incident sa Victoria, Laguna, iniimbestigahan pa rin. At dalawang bangkay natagpuan sa Antipolo City, Rizal. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Mga kaakibat, mahigit isang daan at limampung reklamo ng umano'y vote buying, vote selling at paggamit ng pondo ng gobyerno ng mga kandidato ang isinampa sa COMELEC. Ayon po yan sa D I L G. Labing-anim dito ay may kaugnayan sa pamimigay ng ayuda o material na tulong na siyang itinuturing na vote buying at ipinagbabawal sa ilalim ng Section thirty-three ng COMELEC Resolution Number one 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 zero four. Sa naturang bilang, nangunguna ang Calabarzon na mayroong thirty-one reported vote buying incidents, thirty sa Central Luzon at twenty-four naman sa National Capital Region o N C R. Nasa twenty-nine na kandidato naman ang inisyuhan ng show cause order ng ahensya para magpaliwanag at depensahan ang kanilang sarili kung bakit hindi sila dapat diskwalipikahin o kasuhan. Samantala, pinaalalahanan po ng D I L G ang publiko na huwag tumanggap ng suhol dahil mahigpit itong ipinagbabawal. Hinihikayat din ito ang mamamayan na isumbong ang anumang uri ng vote buying o vote selling na mamamataan sa layong magkaroon ng malinis na mapayapang halalan ngayong taon. Samantala mga kaakibat, kinumpiska naman ng Commission on Elections sa COMELEC Cabuyao ang nasa two hundred fifty-six health cards mula sa isang babae. Ayon kay COMELEC Cabuyao Officer Attorney Ralph Jare Bartolome, nakapangalan sa gobernador ng Laguna ang mga nasabing health card. Gayunpaman, nilinaw po ni Bartolome na walang sapat na ebidensyang magpapatunay na ginagamit ang mga ito sa vote buying, kaya't iniutos niyang palayain ang babae. Sa ngayon, wala pang pahayag ang kampo ng gobernador hinggil sa insidente. Samantala, magsisilbi umanong ebidensya ang mga nakumpiskang health cards sakaling may maghain ng reklamo.
Mga kaakibat, idineklara namang fire out ng Bureau of Fire Protection o B F P Victoria alas dose kuwarenta y nuwebe ng madaling araw nitong April twenty-seven ang sunog na naganap sa E. Quirino Street, Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna. Ayon sa mga anak ni Aldrin Labing, isang barbero at residente ng bahay na pinagmulan ng sunog, sa ikalawang palapag ng kanilang tahanan umano nagsimula ang apoy. Dahil sa kalumaan ng gusali, mabilis na kumalat ang apoy at nadamay pa ang itaas na bahagi ng katabing bahay nito. Wala namang naitalang nasawi sa naturang insidente, subalit isang naiulat na sugatan at kinilalang bayaw ni Mang Aldrin. Sa kabilang banda, tanging isang telebisyon at isang upuang matagal ng gamit ni Mang Aldrin sa paggugupit sa kanyang barbershop ang naisalba ng pamilya Labing. Samantala, patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan ng sunog. Mga kaakibat, dako naman po tayo sa lalawigan ng Rizal. Tukoy na ng Antipolo City Police ang pagkakakilanlan ng dalawang bangkay na natagpuan sa boundary ng San Mateo at Antipolo City noong Biyernes, April twenty-five. Mababatid na isang concerned citizen ang nakadiskubre sa mga biktima na agad namang idinulog sa mga opisyal ng Barangay Silangan na nakasasakop sa lugar. Ayon sa pulisya, parehong nakatali ang kamay ng mga biktima. Nagpapatuloy ang investigasyon at follow-up operation ng Antipolo City Police upang malaman ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek sa krimen. Mga kaakibat, nasabat naman ng Police Regional Office Calabarzon o Pro four A ang milyon-milyong pisong halaga ng iligal na droga sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras sa operasyon mula po yan April twenty-six hanggang twenty-seven. Base sa ulat ng Pro four A, nasa two hundred fifty-six point zero two grams ng umano'y shabu at two hundred grams ng marijuana ang nasabat sa forty-three operations. Kabilang sa mga naaresto, sina alias Rafael, Ramil, Ringo, Trixon, Eduardo, Rosalinda, Joseph at Gio na mula po sa iba't ibang bahagi ng Laguna. Sa ngayon, nakakulong ang mga ito sa custodial facility ng kani-kanilang arresting police station at sinampahan na rin ng kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mga kaakibat, isang drug den naman ang nabuwag sa Lucena City matapos ang operasyon ng P D E A Quezon at P D E A Marinduque nito lamang pong April twenty-seven, bandang alas sais singkwenta y singko ng gabi. Pitong katao, kabilang ang isang menor de edad, ang inaresto sa Purok three A, Barangay Dalahican. Nakumpiska mula sa kanila ang tinatayang twenty point nine grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one hundred forty-two thousand one hundred twenty pesos. Kasama po dyan ah, ang iba't ibang drug paraphernalia at buy-bust money. Kabilang sa mga naaresto ay mga mangingisda, fish vendor, S T L collector at dried fish vendors. Nahaharap din po ang mga ito sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Oras po natin mga kaakibat, walong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Sugatan naman ang isang babae matapos itong mabundol ng L three hundred van sa Barangay Central, Plaridel, Quezon nito lamang pong Sabado, April twenty-six. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, binabagtas noon ng L three hundred ang direksyong southbound nang bigla itong lumihis at nasalpok ang biktima na nakatayo noon sa gilid ng kalsada. Bumangga pa sa gate ng isang bahay ang naturang sasakyan. Samantala, isinugod naman ang biktima sa pagamutan para malapatan ng lunas matapos magtamo ng mga injury sa katawan. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa aksidente. Samantala mga kaakibat, matapos naman ang isinagawang Passport on Wheels for the P N P personnel and their dependents noong April fifteen, matagumpay natanggap ng mga tauhan ng Police Regional Office Calabarzon o Pro four A at kanilang mga pamilya ang kanilang mga passport. Pinangunahan po ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas ang programa katuwang ng Department of Foreign Affairs o D F A na nagbigay serbisyo sa three hundred sixty-five na beneficiaries. Ang inisyatiba ay bahagi po yan ng serbisyong Bayanihan Caravan para sa kapulisan at kapamilya ng Pro four A alinsunod sa direktiba ni P N P Chief Police General Rommel Francisco D. Marbil na may temang Damayang May Malasakit sa Kapulisan. Sa iba pang mga balita, mga kaakibat, feel na feel naman ang init ng summer sa Xiaomi All-Star Summer Concert na ginanap kagabi sa Enchanted Kingdom Concert Grounds. Sa Full Pack Entertainment ang pinamala sina D J Shang Hu at Bicolana singer na si Diwata. Napahiyaw naman ang mga fans na umaasa sa bandang Chaldean. Nagpaikot-ikot ang bandang Over October at nagpamalas naman ng energetic performance si Darren Espanto. Kilig to the max naman ang pinadama ni K Z Tandingan at kanyang hubby na si T J Monterde ha, sa kanilang mga solo performances at duet ng kanilang iconic song na Palagi. Hindi naman magkamayaw ang concert goers sa overload performance ng S B nineteen na inawit ang kanilang mga bagong kanta. Ang Xiaomi All-Star Summer Concert ay ang kauna-unahang event na ginanap sa brand new concert grounds ng Enchanted Kingdom. Ayon po kay E K Head of Marketing Nico Mamon, umpisa pa lang ito at asahan na ang iba pang mga malalaki at kapanapanabik na events na gaganapin sa Enchanted Kingdom Concert Grounds.
Oras mga kaakibat, labing isang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Para naman sa detalye ng mga balitang pambansa, namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ang isang low pressure area o L P A na may mababang tsansa na maging tropical depression. Ayon sa State Weather Bureau, mababang tsansa na maging isang tropical depression ang minomonitor na L P A sa labas ng P A R sa susunod na twenty-four oras. Samantala, sa four P M Bulletin, sinabi po ng ahensya ng in, uh, o ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z at easterlies ang inaasahang magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa mula hapon hanggang gabi. Inaasahan namang makararanas ng maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan at thunderstorm dulot po ng easterlies sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Samantala mga kaakibat, dalawang linggo na lamang ang binibilang bago ang two thousand twenty-five midterm elections at patuloy na nangunguna sa lahat ng senatorial surveys si re-electionist Senator Bong Go na ngayon ay nagsosolo na rin sa number one spot sa pinakahuling survey ng grupong Tangier. Ginawa po ang survey nitong April twenty-two hanggang twenty-five kung saan fifty-nine point three percent ang nakuhang voter preference si Senator Bong Go. Umarangkada na ang senador kumpara sa fifty-five percent na preference ng sumunod kay Go sa survey. Lumabas din po sa naturang survey na number one hanggang number three si Senator Bong Go sa lahat po yan ng seventeen regions sa buong bansa. Nito lamang nakaraang linggo, number one din si Bong Go sa survey ng Archipelago Analytics. Simula pa noong nakaraang buwan ay nangunguna na si Senator Go sa lahat ng senatorial surveys, kabilang na ang S W S, Pulse Asia, Publicus at Octa Research. Nagpasalamat naman ang senador sa anyay tiwala ng publiko sa kanyang pagseserbisyo. Samantala, mariin naman pong kinondena ni Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senador Francis Tolentino ang ilegal na okupasyon ng China Coast Guard sa Sandy Cay. Ayon po kay Tolentino, ang ilegal na pag-agaw ng China Coast Guard sa Sandy Cay one ay isang malinaw na paglapastangan sa soberanya ng Pilipinas. Anya, ito ay nasa loob ng ating territorial na karagatan at walang dudang bahagi ng ating bansa ayon po sa batas internasyonal. Giit po ni Tolentino, ang mga ganitong pang-aabuso ay hindi dapat palampasin.
Kinakailangan anyang maghain ng pinakamalakas na diplomatikong protesta at palakasin ang ating depensa sa West Philippine Sea. Umarangkada naman ang pagsusulong ni Senator Joel Villanueva sa Digital Nomad Visa o D N V Bill. Kasunod po yan ah, ng paglalabas ng Executive Order number eighty-six ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na nagpapahintulot sa mga dayuhan na magtrabaho ng remote mula sa Pilipinas. Ayon kay Villanueva, makatutulong ang D N V para gawing sentro ng mga digital nomad ang bansa kasabay ng pag-angat ng turismo at paglikha ng trabaho. Nananawagan po ang senador na gawing prioridad ng administrasyon ang Senate Bill number two nine nine one na naglalayong lumikha ng isang taong visa para sa mga digital nomad na maaaring i-renew ng isa pang taon. Kabilang sa mga kinakailangan ang patunay na sapat na kita mula sa ibang bansa, valid health insurance at malinis na record sa sariling bansa. Mga kaakibat, kinikilala naman ng Aboitiz Renewables Incorporated ang renewable energy arm ng Aboitiz Power Corporation. Kaya naman, isinasama nila ang pangangalaga sa kalikasan sa kanilang mga operasyon. Sa katunayan, nakapagtanim na ang Aboitiz Renewable Incorporated ng mahigit six point four million na puno sa Luzon, Visayas at Mindanao, partikular sa mga critical watershed area malapit sa hydro plants at sa mga lugar na may panganib ng landslide. Isa sa mga pinangangalagaang lugar ng Aboitiz Renewables ay ang Mount Apo, isa sa mahalagang watershed kung saan umaasa po ang apat na run-of-river hydropower ng Hedcor para makalikha ng kuryente para sa libo-libong tahanan at negosyo. Samantala, sa Tiwi Albay at Lucban, Laguna, pinamumunuan po ng A P Renewables Incorporated o A P R I ang reforestation at river rehabilitation efforts dito. Sa pamamagitan kasi ng sabayang pagpapatupad ng restoration, reforestation at proteksyon ng mga katubigan, pinapakita ng Hedcor A P R I at ng buong Aboitiz Renewables kung paano maaaring magsama ang paglikha ng kuryente at tunay na pangangalaga sa ating kalikasan. Mga kaakibat, isiniwalat naman ng ilang Pilipinong biktima ng human trafficking kay B I Commissioner Anthony M. Viado na talamak ang bentahan at paglilipat sa ibang sindikato ng iba pang biktima matapos silang ma-repatriate mula Phnom Penh, Cambodia noong April nineteen. Ani Viado, ang kwentong ito ng mga biktima ay malinaw na patunay na ang mga sindikatong ito ay walang pakialam sa dangal ng tao at dapat nang wakasan. Nauna nang sinabi ng B I na ang mga biktima ay na-recruit sa pamamagitan ng Facebook job ad na nangangakong magbibigay ng mataas na sahod bilang encoder at customer service staff.
Dagdag pa ng Bureau of Immigration, pagdating sa ibang bansa, kinukumpiska o kinumpiska ang kanilang mga pasaporte at pinilit silang magtrabaho sa mga online fraud operation. Nagpapanggap din na bilang mga F B I agent o romantikong kasosyo sa mga dating platform upang lokohin ang mga banyaga. Kapag hindi nila natupad ang mga target, sila ay pinaparusahan, pinagtatrabaho ng labis at kalaunan ay ibinenta o inilipat sa ibang sindikato na parang kalakal. Ayon po sa B I, isa sa mga biktimang nagsabing naranasan niya ang sixteen hanggang twenty hours ng pagtatrabaho kada araw, mga banta ng pagkakakulong at pisikal na parusa. Samantala, nanawagan po si Viado sa mga naghahanap ng trabaho sa ibang bansa na iwasan ang mga iligal na alok online. Mga kaakibat, antabayanan naman po sa aming pagbabalik. Halos apat na pung katao patay, higit isang libo sugatan sa pagsabog sa port ng Iran. Bulkang Bulusan pumutok, ashfall na itala sa ilang bahagi ng Sorsogon. Para naman sa Sports Balita, N U Lady Bulldogs top seed sa semis ng U A A P Season eighty-seven. At sa showbiz, Alden Richards nagsimula na sa kanyang pilot training. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin twelve eighteen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, dalawampung minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Nasawi nga po ang halos apatnapung katao habang higit isang libo naman ang sugatan matapos ang isang malakas na pagsabog sa Shahid Rajai Port sa Iran nito lamang pong Sabado, April twenty-six. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang pagsabog mula sa isang sunog sa imbakan ng mga kemikal at iba pang delikadong materyales. Naramdaman din ang pagyanig hanggang limampung kilometrong layo mula sa lugar ng insidente. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay si Iranian President Masoud Pezeshkian sa mga biktima.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala mga kaakibat, nagsagawa naman ng Russia ng isang malawakang drone at airstrike assault sa buong Ukraine mula po yan Sabado ng gabi hanggang Linggo. Ayon sa mga opisyal, ang airstrike ay nagdulot ng pagkasawi ng tatlong katao habang apat naman ang sugatan. Nangyari po ang pag-atake ilang oras matapos ang pahayag ng Russia na nakuha na nila muli ang control sa natitirang bahagi ng Kursk region. Samantala, nagpahayag naman ng pagdududa si U S President Donald Trump na nais tapusin ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin ang mahigit tatlong taong pakikipagbakbakan nito sa Ukraine.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, narito pong ating kaakibat, Cyril Dayaka.
Pumutok ang Bulkang Bulusan kaninang umaga, April twenty-eight, bandang alas kwatro trenta y sais na nagdulot ng pag-ulan ng abo sa ilang bahagi ng lalawigan ng Sorsogon ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon sa PHIVOLCS, umabot sa tinatayang four thousand five hundred meters ang taas ng ibinugang abo ng bulkan na napadpad sa direksyong kanluran, timog kanluran. Naitala naman ang ashfall sa mga bayan ng Cogon at Bulos sa Irosin at Puting Sapa, Guruyan, Buraburan at Tula-Tula Sur sa Juban. Samantala, itinaas ng PHIVOLCS sa Alert Level one ang alert status ng bulkan kasabay ng pagbibigay babala ng ahensya sa posibilidad na pagkakaroon ng karagdagang phreatic eruptions. Mahigpit, mahigpit namang ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng four kilometer permanent danger zone.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, isa namang kumakandidatong konsehal at dalawang kasamahan nito ang sugatan matapos silang pagbabarilin sa Barangay Bungad, San Pablo, Isabela noong Biyernes, April twenty-five. Ayon sa ulat ng Isabela Police Provincial Office, habang nasa pickup truck ang mga biktima, isang puting pickup truck na may sakay na dalawang lalaki ang lumapit at binaril ang mga ito. Samantala, naaresto ang mga sospek sa isang checkpoint sa Barangay Poblacion San Pablo kung saan narecover ang isang baril, magazine, mga bala at iba pang mga patalim.
Sports Balita.
Para naman sa detalye ng mga balitang sports, narito pong ating kaakibat, Trixie Cano.
Bagamat hindi maging perpekto, ipinagmamalaki naman ng National University o N U Lady Bulldogs ang kanilang limang set na panalo laban sa U S T Golden Tigers na nagbigay daan sa kanilang pagba- pagpasok sa Final Four ng U A A P Season eighty-seven. Nakuha kasi ng N U ang puntos na twenty-three twenty-five, twenty-five seventeen, twenty-five eighteen, twenty-five twenty-two at fifteen nine sa laban. Ito ang Ito ang ikalimang sunod na panalo ng N U laban sa U S T at nagtapos sila ng twelve two record ngayong season. Ayon kay Bella Belen, proud siya sa kanyang koponan sa ipinakitang dedikasyon ng bawat isa. Samantala, si Bella Belen ay nakapag-ambag ng twenty-six points habang twenty-three points naman ang naipasok ni Alyssa Solomon. Naka- makakatapat ng N U sa Final Four ang F E U na may ta- twice to beat advantage.
Sports Balita.
Nahirapan si E J Obiena sa Xiamen Leg ng twenty twenty-five Diamond League matapos makuha ang ikapitong pwesto sa kompetisyon sa, sa Egret Stadium sa China noong April twenty-six. Matapos ang isang buwang pahinga, na-clear ni Obiena ang five point six two meters, ngunit naba, nabigo sa five point seven two meters laban sa matinding kompetisyon. Dahil dito, determinado si Obiena na makabawi sa susunod na laban ng second leg of the world's biggest athletics na gaganapin sa Shanghai sa susunod na buwan.
Show, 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 Chika.
Time check is twelve twenty-five in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, ibinahagi po ni Alden Richards sa kanyang Instagram ang kanyang bagong pangarap na maging piloto. Kayo ba, may bagong pangarap ba kayo dyan, mga kaakibat? Nag-post siya ng mga larawan mula sa isang aviation training center sa Clark, Pampanga at nag-caption ng quote and quote, reaching new heights, one flight at a time. Sa mga larawan, makikitang nakatayo si Alden malapit sa isang karatulang may nakasulat na ready for training at nasa loob ng isang flight simulator na nagpapakita naman ng kanyang hakbang patungo sa mundo ng paglipad. Wow! Nagbigay suporta agad ang mga tagahanga ni Alden sa post, kabilang ng isang fan na nagkomento pa ng quote and quote, hope to fly with you in the near future, Captain Faulkerson, blue skies and tailwinds always. Wow. Ah. Kasama po si Alden ngayon sa hanay ng mga kilalang personalidad na pumasok sa larangan ng paglipad. Tulad po yan ha, ni na Ronnie Liang, Xian Lim at Ian Veneracion. Ay, si Ian Veneracion din pala na nagpapatunay, ano, mga kakibat, na hindi lang sa industriya ng showbiz maaring magtagumpay, kundi pati na rin sa ibang mga bagong hilig at karera. Yan. Kaya kayo dyan, ha, mga kaibigan, kapag may gusto kayong simulan, yes, simulan nyo na yan. Sabi nga nila, face your fears, take the risk. Kasi kung, di ba, pag may gusto kayong gawin, gawin na agad. Mm-mm. Hindi yung gusto lang daw ng gusto. Eh, ang tanong, kailan mo sisimulan? <laughs> Di ba, mga kaibigan? So anyway, yan lamang po muna ang ating balitaan, ha? Showbiz, Chika at Balitaan this Monday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side at mga naging tagapagbalita, ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin at twelve twenty-eight ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.